Gusto mo bang maging natural ang boses ng video mo? Tara, tuturuan kita paano maglagay ng Tagalog voice over gamit ang CapCut. Yes, narinig niyo yan. Kaya kung interesado kayo dito, tara, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo step by step. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. And don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. Let's go. Ayan, so start na tayo. So punta tayo dito sa ating browsers, dito sa Google. So click natin itong Google search. Tapos i-search natin ang narakeet.com. Ayan, so i-search natin itong narakeet.com. Okay, tapos click natin yan. Ayan, so nakita niyo dito. Ayan, so makikita natin dito, easily create voiceovers using realistic text-to-speech. Get started. Ayan, so what would you like to create? It's either text-to-speech audio, video from presentation. I-click natin itong text-to-speech audio. Click natin yan. Okay, wait lang natin. Ayan, so makikita niyo dito, text to audio. Okay, sabi niya dito, type or paste the narration script below or click upload file to load the script from a document. Ayan, so language, syempre ang hinahanap natin dito is Tagalog, di ba? Ayan, so hanapin natin ang Tagalog dito. Scroll down, ayan, Filipino. Tapos, ang voice na gagamitin natin ay kailangan natin si Jo Marie. Ayan, so ang gagamitin natin para ang natural voice na lalabas ay Tagalog na Tagalog talaga, si Jo Marie. Ayan, pag sa babae naman, ayan, hanapin nyo si Luna. Ayan, si Luna. So, since male voice tayo, ayan, si Jo Marie muna hanapin natin. Ayan, click natin yan, si Jo Marie. Tapos, yung script natin, ayan, para hindi kayo mahirapan, kung gusto niyo hindi kayo mahirapan mag-type na mabagal, kailangan nakagawa na kayo ng script nyo para mai-paste nyo lang dito. Ayan, so nang dahil ito ay tutorial, so ang gagawin naman natin is magta-type tayo dito. Ayan, so mag-start na tayo mag-type sa ating script. At ang gagawin kong script natin ay ang aking intro. Ayan, so magsusulat tayo dito. Ayan, mag-type na tayo dito. Ayan, so yan muna natin. Ayan, magandang araw mga kaibigan. Ayan. Oops, magandang araw mga kaibigan. Ayan, so ayan, tuloy natin. So kailangan natin maglagay ng tatlong dot. Okay, tapos baba natin. Ayan, ganyan siya. Magandang araw mga kaibigan. Tapos next, sa video na ito. Sa video na to. Oops, kailangan may space. Tingnan nyo ng maayos. Ayan, sa video na ito. Tapos, lagyan natin ng parang quick space. Ituturo ko sa inyo.
Kung paano maglagay ng Tagalog voice over. Oops, dito lang, voice over sa CapCut. Ayan, tapos lagyan natin ulit ng tatlong tuldok. 1, 2, 3. Tapos sa ibaba naman. Okay, gamit ang natural na Tagalog voice. Ayan, so tiyaga-tiyaga lang natin dito ha. Tapos tuldok natin. Tapos sa ibaba naman, kung gusto mong maging mas engaging, okay, mo maging, oh, tama ba yung sinulat ko? Kung gusto mo maging mas engaging, yan, tiyaga-tiyaga muna tayo at professional ang iyong video. Okay, tapos lagyan natin ng quit dyan, tapos baba. Ayan, siguraduhin. Siguraduhin mo panoorin hanggang dulo. Okay, tapos lagyan ulit natin ng tatlong tuldok. Okay, tapos sa ibaba naman, lagyan natin ng para matutunan mo step by step. Yan, step by step kung paano ito gagawin. Ayan, tapos tuldok. Tapos sa baba naman, tara. Tapos wait. O, tara na. Tara na pala. Tara na. Simulan na natin. Ayan, tapos, ayan, padamdam. Check muna natin kung tama ba itong ginawa natin. Ayan, so magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo. Ayan. Tapos, para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin, tara na, simulan na natin. Ayan. So, pag okay na yan, ayan, okay na yung language natin, voice natin na si Jo Marie. Tapos yung script. So, create natin. Ayan. So, create natin. Wait lang natin. <coughs> Sorry. Ayan. Building your audio. So, wait lang natin yan. Okay. Tapos, ayan, malapit na. Malapit na matapos. Ayan. So, try nga natin. Ayan, click natin ito, pakinggan natin.
Magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Ayan. So, ayan, okay na yan. So, kung sa tingin nyo okay na yan, wala nang problema. Ayan, so tama na yan. I-download na natin. So, click natin tong download.
Ayan, so downloading file. So file downloaded. Ayan, so exit na muna tayo dyan. Tapos, punta naman tayo sa ating CapCut. So open CapCut. Okay, punta tayo dito sa CapCut. Okay, tapos new project. Okay, so hanapin naman natin yung video na lalagyan natin ng voice over, Tagalog voice over. Scroll down. Ayan, kumbaga yung aking intro. Dito. Ayan, kumbaga ito. Ayan, so add natin ito. Add natin itong aking intro. Ayan. So, balik gagawin natin itong intro ko. Lalagyan natin ng Tagalog voice over na ginawa natin kanina sa narakeet.com. Ayan. So, syempre, ang unahin muna natin, i-mute natin ito kasi may sounds to, di ba? Ayan. So, i-mute muna natin. Click natin ito, mute clip. Ayan. So, play natin. Ayan. So, wala na, di ba? Ayan. So, wala na yung voice. Ayan. So, syempre, ilalagay natin yung ating voice over. Ayan. So, click natin yung audio. Hanapin natin yung ating files. So, hanapin natin. Click natin tong sounds. Tapos, hanapin ang device. Click natin ito. Tapos, pag once napunta tayo dito sa files na to, hanapin nyo yung device. Ayan. Click yung device. Hanapin natin yung voice over natin kanina. Ito. Ayan. So, magandang araw mga kaibigan. Ayan. Pakinggan natin.
Magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Ayan. So, pag okay na yan, i-click natin tong plus sign. Click natin ang plus sign. Tapos mapupunta na dito sa ating editing CapCut. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. So, medyo mahaba siya. Ayan. Play natin.
Magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Simulan na natin. Okay. So, parang medyo may mali doon sa konti doon sa dulo, pero okay na yan. Ayan. So, ang gagawin naman natin, i-adjust natin tong video. Ayan, adjust natin ito.
Ayan. So, para aabot dun sa 20 seconds, adjust natin yung video natin. Ayan. So, gagawin na natin is duplicate natin para medyo mahaba. Ayan. So, hindi pa umabot. Okay, duplicate pa natin ng isa. Ayan. Tapos, i-adjust naman natin ito. Sumbaga. Ayan. Tanggalan natin itong let's go. Ayan. Putulin natin. Click natin yan. Tapos, split. Click natin to. Tapos, delete. Ayan. So, ma-adjust natin ng konti. Isa pa, konti pa. Ayan. So, adjust natin ng konti. Ganito. Adjust na lang natin ng ganyan. Para kasyang-kasya lang doon sa boses natin. Ayan. So, play natin. Ayan. Balik tayo dito sa una.
Magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Ayan. Puro parang Bisaya yung nasa dulo. Ayan. Tingnan muna natin. <laughs> Ayan, kasi may mali doon at kasi may mahabang space, parang ganon. Kaya yun pagkaiba niya. Well, anyway, ganyan siya. So, adjust pa natin ng konti. Ayan, kung ayaw mo na itong let's go na ito, ayan, click muna natin yan. Ayan, putulin natin ito. Click natin yan. Ayan, ganyan siya. Tapos, adjust natin dito sa dulo ulit. Ayan, so adjust natin ng konti. Ayan. So,
Magandang araw mga kaibigan.
Ayan.
Sa video na ito, ituturo ko sa
Okay, adjust natin ng konti ulit dito. Konti lang. Konti-konti pa. Ayan, isaktong-sakto lang natin dito. Ayan, is konting-konti na lang. Ayan. Ayan, so ganyan siya. Okay, so sakto.
Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Okay. Okay, so ganyan siya guys. Okay. So, pag short yung video na ilalagay mo, ayan, i-adjust mo lang siya. Ayan, i-duplicate mo lang siya or kung sakto laman yung video mo, sakto lang, so walang problema. Ito naman kasi yung intro ko, maiksi lang siya, kaya i-duplicate mo lang siya. Tapos pag hindi kasya, hindi pa rin kasya, duplicate mo lang siya ng ganyan hanggang sasakto lang dito sa boses natin. Ayan, so pag okay na yan, pag sa tingin nyo okay na yan, Okay, i-play muna natin.
Magandang araw mga kaibigan.
Play natin siya hanggang
Magandang araw, mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Ayan. So, okay na yan, guys. So, pag okay na yan, so kung okay na kayo dyan, ayan, export na natin. Click natin itong nasa taas, export. Ayan. So, exporting. Mag-antay lang tayo. Ayan, antay na natin matapos yan. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Mabilis lang naman yung pag-export niya eh. Ayan. Konting-konti na lang. 90, 95, okay. 100. Ayan. So, pag okay na yan, so i-done na natin. Ayan. So, pwede nyo na i-share. Kung gusto nyo i-direct i-share na sa Instagram, sa YouTube, or sa iyong Facebook Reels. Ayan, pwede naman. Pero nang dahil ito ay yung tutorial, i-done natin. Tapos, ma-save na na sa ating device. Done natin. Ayan. Tapos, exit na tayo dito. At puntahan natin doon sa ating gallery. Ayan. So, click natin yung gallery natin. Album. Ayan. Tapos, punta tayo dito. Ayan, nandito na nga siya. Ayan. Click natin yan. O, ito na siya. Play natin.
Magandang araw, mga kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng Tagalog voice over sa CapCut gamit ang natural na Tagalog voice. Kung gusto mong maging mas engaging at professional ang iyong video, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para matutunan mo step by step kung paano ito gagawin. Tara na, simulan na natin.
Ayan, so sana may natutunan kayo dito sa ating tutorial kung paano tayo maglagay ng natural Tagalog voice over gamit ang CapCut. At yes, thank you so much. Sana may natutunan kayo dito sa ating tutorial. At syempre, kung may natutunan kayo dito sa ating tutorial, please don't forget to share, like, comment, and subscribe. And we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now.